Sinabi po ni Presidente na walang significant uh, mabigat na epekto sa ekonomiya ng ating bansa ang tensyon sa Middle East, sa pagitan po ng Iran at saka Israel. At uh, mabuti na lang po at nagkaroon, ito na, uh, kumalma, kumalma po. Uh, merong uh, tigil putukan. At uh, isa po sa nakikita nating epekto next week, sinasabi po ng Department of Energy na magkakaroon tayo naman ng uh, rollback. Matapos itong dalawang magkasunod na araw na o magka, dalawang araw, ngayon linggo na ito na tumaas ang presyo ng produktong petrolyo at hindi po basta tumaas, malaki at tinaas eh. Eh, may, may makakausap po tayo mga kapuso, isang uh, bihasang ekonomista po at dating uh, uh, B S P Bangko Sentral ng Pilipinas, uh, Deputy Governor. Ayan, at uh, kilala po natin, uh, kilala po natin siya sapagkat matagal siyang naglingkod sa gobyerno, si Mister Diwa Guinigundo. Mister Guinigundo, magandang umaga po sa inyo. Hello.
Ay, magandang umaga naman, uh, kasamang Mel.
Opo, salamat po at uh, tinanggap niyo po ang tawag namin. Uh, ano po ang pananaw niyo sa uh, nangyayari ngayon na may kaugnayan po sa ating ekonomiya at uh, sinabi nga ni Presidente na hindi na tayo dapat mag-alala sapagkat walang masyadong magiging epekto yan sa ating ekonomiya, sir.
Magandang balita po yung uh, na, na report na temporary ceasefire between Iran and Israel.
Mm-hmm.
Ngunit uh, hindi po tayo nakakasiguro na ito ay magpapatuloy. Kaya dapat lagi po tayong handa kung ano pa man ang mangyayari dito sa nangyayaring uh, labanan between Iran and Israel. Sa katunayan, sa pagpasok ng Amerika, higit na naging uncertain ang uh, situation. Mabuti na lang, ang retaliation ng, uh, is, ng Iran ay doon sa mga nuclear, sa mga military base ng Amerika that surround uh, the country of Iran.
Mm-hmm. Opo. Nako, ano pala to? Uh, ang tawag natin, medyo volatile pa rin pala ang sitwasyon, Mister Guinigundo. Ano po?
Sa akin pong pagtatasa, volatile pa rin kasi right after the announcement of uh, President Trump ng uh, ceasefire between Iran and Israel, nagbombahan uli yung dalawang bansa eh.
Opo. Mm-hmm.
Kaya mahirap na ang titingnan natin senaryo ay yung better scenario rather than the more uncertain or uh, worse scenario.
Mm-hmm.
Dapat maghanda tayo sa pinakamasamang senaryo.
Opo. Ano pong mga paghahanda ang pwede, pwede nating gawin? Sapagkat sinasabi naman na ito naman ekonomiya natin, maraming pinagdaanan na eh. Ang Pilipinas, ang taguringan ng I M F dito, resilient tayo. Pinakahuli dyan yung sa taripa ng U S daw po, uh, Mister Guinigundo.
Tama po yun. Very resilient po ang ating uh, bansa. Mula pa po noong nineteen seventies, nineteen eighties, sunod-sunod na unos ang ating uh, dinaanan, ngunit uh, na-survive natin ang lahat ng mga ito. Ang uh, problema po ang ating uh, ipapalabas na representation. Oy, wala nang problema, okay na tayo, maliit ang magiging uh, uh, epekto nito sa ating ekonomiya.
Mm.
Mas mainam ho siguro ay sa halip na gano'n ang ating uh, representasyon. Yes, nagkaroon ng ceasefire, ngunit patuloy po tayong maghahanda kung ano pa man po ang mangyayari.
Opo, opo. Anong, anong mga paghahanda pa po ang kailangan po natin doon sa parting yan?
Well, unang-una, dapat nating uh, tiyakin na yung sinasabing uh, um, staggered or uh, gradual increase in petroleum prices will hold. Kasi nakita po natin sa pamamagitan ng uh, announcement ng Department of Energy, nagkaroon na po ng informal agreement ang iba't ibang mga oil companies upang uh, maipatupad ang uh, staggered oil price increases.
Mm-hmm.
Ngunit uh, hindi pa po nag-a-announce uh, yung pong ibang mga oil companies tungkol dito.
Mm-hmm.
So kinakailangan alamin at tiyakin ng gobyerno na ito ay magpapatuloy. Number one.
Mm-hmm.
Number two, kinakailangan din po na magkaroon ng katuparan yung in-announce ng pamahalaan na kung sakaling magkakaroon ng pag, uh, pagsama ng sitwasyon sa Middle East, handa ang gobyerno na magbigay ng subsidy sa mga affected sectors, particularly mga jeepney drivers, bus drivers, at iba't iba pang mga public utilities.
Mm-hmm. Opo, opo.
Yan po ay makakapagbigay ng assurance, ng katiyakan sa ating mga mamamayan na ang gobyerno ay uh, everything is under control and the government is on top of the situation.
Uh-huh. Uh-huh. Oho. Yun nga po sinabi ng uh, D O E, uh, uh, nakakasana-sana yan. Pero dahil gumanda raw po ang uh, sitwasyon dahil dito sa mga development dyan sa Iran, pagitan ng Iran at saka Israel, hinohold muna nila yung uh, pagpapalabas ng subsidy na yan sapagkat ang nakita nila sa ngayon pati uh, yung ating um, uh, yung uh, crude oil, average price of crude oil nasa sixty-nine dollars per barrel daw po ngayon, uh, Mister Guinigundo.
Oo, tandaan po natin kasamang Mel, no?
Mm-hmm.
<clears throat> Na Ang dahilan nitong mga pagtaas noong uh, presyo ng uh, gasolina, let's say about more than two months ago, ay nung nagkaroon ng sunog sa Alberta, Canada.
Mm-hmm.
So nag-tightening ang global supply ng oil.
Mm-hmm.
Ngunit nagdesisyon naman yung OPEC Plus na taasan yung kanilang production. Kaya biglang bumaba. Ngayon, kung magpapatuloy yung uncertainty sa Middle East, hindi natin alam kung anong magiging desisyon ng OPEC Plus tungkol sa kanilang uh, previous decision na palakasin ang oil supply by more than four hundred eleven thousand barrels of oil uh, per, per day.
Mm-hmm.
So kapag ka nag-iba ang desisyon ng OPEC dahil dun sa patuloy na pagbabiolate itong ceasefire nito, maaaring mabago na naman ang situation. Kaya yun po yung aking sinasabi, dapat preparado tayo sa ano pa mga eventuality.
Opo, opo. Kumbaga mahirap pong uh, <laughs> mahirap panghawakan yung mga temporary na nangyayari diyan uh, sa
Opo, there are too many balls in the air.
Opo, opo, opo. Ngayon sa larangan sa inflation po, uh, uh, Mister Guinigundo, ano po epekto nitong lahat na nangyayaring to? Sabi nyo nga temporary lang yan, hindi natin pwedeng sabihin yan na yan. Volatile pa, sabi nyo kanina.
Opo. Well, for the first uh, five months of the year, January to May, ang average po ng ating uh, inflation ay less than two percent. Kaya malaki po ang pwedeng uh, laruin ng inflation for the rest of the year and still stay within the target of two to four percent.
Mm-hmm.
So meron po tayong uh, parang capital for the first five months of the year. Kung sakali mang tataas ang presyo ng uh, petroleum at tataas ang inflation dito po sa ating bansa.
Mm-hmm.
Ngunit uh, itong twenty twenty-six and twenty twenty-seven, yung forecast po ng B S P ay uh, three point three and three point four, three point four and three point three percent. Kung sakali man tumaas na naman ang presyo ng bilihin at uh, presyo ng gasolina, maaaring pumunta yan doon sa upper end of the target na four percent.
Mm-hmm.
So, kinakailangan talaga ay uh, very, very agile at very watchful ang ating economic managers, particularly ang Bangko Sentral ng Pilipinas, na siya namang ginagawa nito.
Opo, opo. Uh, Mister Guinigundo, uh, pag ganyan po ang uh, nakikita nyo, yung bang ating mga projected growth, halimbawa sa ngayon twenty twenty-five, five point five at sa sunod na taon, twenty twenty-six, five point eight percent, yan po ba'y ma-achieve pa natin?
Well, dalawang credit rating ang ating nabalitaan in the last uh, few days. No? Ang Moody's at ang S and P. Pero magkaiba yung kanilang uh, uh, forecast. No? Yung isa ay uh, maaaring bumaba, samantalang ito namang isa ay maaaring umakyat. Pero yung World Bank ang nagsabi, basically, uncertain ang situation tungkol sa growth. In fact, uh, for the first quarter of the year, ang growth po natin was only five point four. Ngayon, kung ang ating target ay six to six point five, kinakailangan lumago ang ating economy ng six point two percent for the next three quarters of the year, which to me will, will be quite ambitious.
Hmm? Hmm. <laughs> Oh, bakit po ambitious, uh, Mister Guinigundo?
Kasi uh, unang-una, dahil dito sa mga uncertainty na nangyayari sa atin, kahit na mas mababa yung ating reciprocal tariff mula sa U S, naroon pa rin ang uncertainty ng maraming mga investors.
Yun. Aha. Opo. Mhm. Mhm.
Kaya kinakailangan talaga ang ating uh, pamahalaan patuloy na maging committed sa mga policy and structural reform sa pagsugpo sa katiwalian upang sa ganon ay manatili ang tiwala at confidence ng mga investors mula rito sa Pilipinas at mula sa ibang bansa.
Opo, opo. Lalo't mag, may problema tayo na wala tayong control sapagkat ito ay gawa ng mga ibang bansa, uh, mas malayo po sa atin. Mister Guinigundo.
Tama po yun, kahit na yung paghina ng piso, yan ay under, outside our control kasi tumaas ang dollar.
Opo. Mhm.
Kaya humina naman ang piso ngayon.
Mhm. Opo, opo. Sige po. Mister Guinigundo, salamat po sa panahon at sa paliwanag uh, tungkol dito sa mga nangyayari nito. Magandang umaga po sa inyo.
Marami po salamat at uh, good morning. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon.
Thank you po. Ganon din po kayo, Mister Diwa Guinigundo, ekonomista at uh, Deputy, former Deputy uh, Bangko Sentral Governor.